Good morning mga Manong Friends. Gagawa lang ako ng video patungkol doon sa pagiging Grab driver ko, Grab Express driver. Kasi magkaiba yung Grab passenger at saka Grab Express. Itong Express, dito ako. Ito yung mga nagde-deliver ng mga basta ganon, groceries, kung ano-ano. Pero pwede rin tao, pasahero, pag nandoon ka sa airport o papunta ng airport. Yun lang. Experience ko ganito. Nung una, nag-try ako. Nangangapa pa ako. Pero sa lakas ng loob ko, naano ko din. Unang try ko, nakadalawang pasahero ako. Umuwi na ako. Kasi hindi ako handa, naglobat yung cellphone ko. So, hindi ka makakuha ng booking pag lobat ka. Kaya umuwi ako, pero naka 800 mahigit ako noon. Dalawang booking lang, uwi na ako. Nung Biyernes, nag-try ulit ako. Lumabas ako ng mga 10:30 ng umaga. Alam nyo kung anong oras ako nakauwi? Alas 12, kasi yung last ko na pasahero papuntang Antipolo. Alas 12 ng hating gabi. Pero may tsamba pala sa Grab Express. Akalain mo, naka 4,000 ako mahigit. Mamaya ipakita ko. Hindi ko pa masyadong alam kung paano ipakita yung history. Pero naka 4,000 ako mahigit. Kasi meron ding cash. Tapos may tip. Basta lahat-lahat yung tip ko, 4,000, yung kita ko kasama tip, mga 4,200 yata. Yung iba naman, sinasama na yung tip, isinasama doon sa Grab Pay na tinatawag. Through GCash yata yan. Hindi ko masyadong kapa pa eh. So, natutuwa ako kasi habang nagbabakasyon ako, may kita. Babalik pa naman ako. Pero yung purpose talaga nung kinuha ko yung ano namin, yung kotse, para pagkakitaan. Kaya nung umuwi ako, sabi ko, ipasok ko kaagad sa Grab. Ayun, okay naman na ipasok. Kasama ko yung asawa ko kasi sa kanya nakapangalan. At kahapon, ito kahapon, Lumabas ako ng alauna yata yun o 1:30. Malayo, nakakuha ako malayo na sa amin. Tapos nung nakakuha ko papuntang airport, nagbigay ng 400. Pero 392 lang yata yung bayaran niya. Ganon. Tapos nagbigay 400 cash ang binayad. Tapos pagdating ko naman ng Terminal 2, kasi Terminal 2 yung pasahero ko, may pumasok na naman booking. Papunta naman dito sa may San Mateo, so malapit na sa amin. Kaya ang ginawa ko, umuwi na lang ako. <laughs> Dalawang trip ko, naka 1.4 ako kasama yung tip. So yun. Ayun lang ang experience ko. So may chamba talaga pala sa ano, sa Grab Express. Pero may nakapagsabi sa akin, mas malaki ang kinikita ng Grab passenger. So sana makapasok tayo soon para matry din natin. Pero hindi na bago sa akin yung pag gagrab kasi nung 2014 bago ako umalis, nag-abroad. Dati na akong taxi driver. Tapos yung Grab noon, bago pa lang yan. Ang nauna talaga dito noon, Uber. Tapos nawala yung Uber. Yung Grab, nanliligaw pa lang yan sa mga taxi noon. Pinupuntahan nila yung katulad nung pinapasukan kong company taxi bago ako nag-abroad. Pumupunta yan sila doon, nakikipag ano sa mga, kumbaga nanliligaw. Nagpapalakas pa lang sila noon, nagbibigay pa yan ng cellphone. Tapos yun, nung nag-abroad ako, saglit lang ako nakapag-Grab kaya hindi ko masyadong ano. Tapos yun, nakapag-abroad ako. Tapos yun, ito na. Ngayon ulit na ulit. So yun lang experience ko. Maraming salamat. May chamba, may chamba.